Hello ka-umami! Dalhin ko naman kayo sa isa sa paborito naming floating restaurant dito sa aming lugar sa Ayutthaya, Thailand. Araw ng Sabado ito at para magkaroon tayo ng quality time with the family ay hindi po talaga ako nagluluto. At para naman makagala na naman tayo, makapagpahinga at walang hugasin sa bahay. So andito po kami sa Deriva, Ayutthaya na lagi naming pinupuntahan kahit noong hindi pa kami nakatira dito. Dito po sa aming lugar ay malalawak ang mga ilog at malilinis at maraming floating restaurant sa mga gilid nito. At meron ding mga bangka na pwedeng mag-dinner sa loob. At malalaking bangka na ginagamit pang transport ng mga buhangin at grava. At okay lang naman ang presyo ng mga pagkain sa mga ganitong restaurant. From 150 to 200 baht ay meron ka ng malaking bowl ng isang dish. Ito yung seafood young coconut curry na napakasarap, creamy dahil may itlog at napakaanghang. Meron ding iba't ibang spices. Ito naman yung fried sea bass na merong sour soup. Ang pinang-asim ay yung hinog na sampalok na medyo manamis-tamis at merong iba't ibang gulay katulad ng broccoli and top with hilaw na makahiya. Ito po yung tinatawag na water mimosa. Meron din tayong stir-fry broccoli and mushroom para sa mga bulilit. And of course, ang paborito ng asawa kong hilaw na hipon na may hilaw na ampalaya, mint, maraming sili at maraming bawang. Napakasarap din itong spicy na coconut cream na merong maraming peanut, piniritong sibuyas, at merong tinadtad na hilaw na sigarilyas. At meron ding soup para sa aming mga anak. And of course, fried rice. Hindi po ito nawawala sa mga restaurant. At ganito po nila iserve ang fried rice. Merong patis na may sili, meron ding lime at spring onion. So, kainan na. Inuna ko na itong sour soup na tinatawag nilang Kaeng Som. Kaeng means curry, som is maasim. So ito pong makahiya or water mimosa na inilagay nila ay hindi po nila niluto o pinakuluan. Kapag isinerve nila itong malaisda na bowl na merong apoy sa ilalim, ang kasama lang po yung mga gulay na medyo na blanch, yung isda na pinirito at ipinatong nila yung hilaw na makahiya. At kami na po yung nagbuhos ng mainit na sabaw. Ito naman yung paborito ng aking asawa na nakikipaborito rin tayo dahil napakasarap. Sa restaurant na ito nga lang ay sobrang dami ng sili na inilalagay nila. Super naanghangan tayo dyan pero nagpapanggap lang tayong hindi. <laughs> Bukod sa masarap na pagkain, ang gustong-gusto ko sa restaurant na mga ganito ay yung kanilang ambience, malamig ang hangin dahil nasa tabing ilog, merong mga dumadaan na bangka. Yung iba ay mga pampasahero, yung iba naman ay mga dinner cruise. At next time, dyan naman tayo kumain at i-share ko naman sa inyo. And of course, yung kanilang mga banda na napakagagaling kumanta.
Yung po palang mga in-order namin ay hindi naman namin naubos lahat. Merong natira sa dalawang dish, kaya naman ipinasharon na lang namin, kaya naman meron kaming inulam kinaumagahan. Dito po kasi sa Thailand, mahilig silang umorder o magluto o mag-serve ng napakaraming ulam. Mas maulam po talaga sila kesa kanin. Hindi po katulad natin na pwede tayong kumain ng isang dish lang. Dumaan kami dito sa Wat Mahathat o Mahathat Temple dito sa aming lugar na laging binibisita ng mga turista, pati na rin yung mga kababayan nating Pilipino na nagpupunta dito. Ganito naman yung itsura niya sa gabi. Ito po yung isa sa most visited temple dito sa aming lugar sa Ayutthaya. At kung binabalak nyo pong mamasyal dito, itry nyo rin pong bumisita sa mga temples na ganito. So, ayun lang mga kaumami. Sana ay nag-enjoy na naman kayo sa video na ito. Kung nagustuhan nyo po, please share. Baka ikaw naman ang susunod na mapadalahan natin ng GCash. Thank you for watching. Bye!